Ito sa ilalim nito yung pump. Yung ano natin pump sa loob nito. Ito. Try natin kung aandar siya. Na yan. Kanina yung mandar kasi medyo naglolos pa yung ano niya, yung mga connection niya. Ayan, try natin. Try natin kung aandar siya. Yung paglagay pa lang nito eh mararamdaman mo na kung gagana siya o hindi kasi pagkahawak mo ito magbabibrate siya. Magpapump ba siya ganun para lumakad yung gasolina rito sa hose papunta rito sa uh, ang pangalan nitong lintik na to, para ipusit niya rito sa papunta ron sa barbula. O try nga natin cylinder niya. Try natin.
Ito na, di ground din na, napukawan.
Ay?
Napukawan, ay ground din na.
Awa na. O, try mo. Try nga natin, pandarin. Try tapay maminsan. Okay. Yun.
Dan, nagkuhatin niya.
Yun.
Ay, umandar na. Okay na.
Ayun, mandar na siya.
Umandar na.